Guys, good morning! Welcome back to our YouTube channel. Grabe, na-late kami ng gising. Maaga kami natulog kagabi, eh, alas nuwebe. Kasi umalis si Asis, nakilamay. Gabi-gabi yun, nakikilamay si Asis. Ang uwi niya alas dose, ganyan. So, natulog kami kagabi. nine o'clock. Nagising kami seven forty-five na. Tapos yung nabili ko kahapon na nuggets, hindi ko napansin guys, vegetable nuggets siya, hindi siya chicken. Ngayon hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung magugustuhan to ni Asher, pero iluluto natin. Buti na lang ito lang ipapabaon ko sa kanya, hindi ko kailangan mag-bake-bake. Na late kami ng gising. Kahit si Asher. Si Asher na madalas siya yung nauunang nagigising sa amin. Aray ko. <clears throat> Na-late din nagising. Di man lang kami ginising ni Asis. Kasi maaga umalis si Asis. Alas sais. Pumunta ng, punta sila ng ano, magpunta, magpapukni yung pasahero niya. Ngayon, hindi man lang niya kami ginising nung dumating. Paggising namin, ano, nakaready na yung tea, may tea na. Tapos yung, yung choco, Coco Crunch ng mga bata, nakaready na rin yung Coco Crunch ng mga bata. Nakalagay na, may, may milk na. Ayan, kaya ngayon pa lang din ako nagpapakain kina Tonton. Nandun sila sa loob, kumakain nga. Ano? Naku, umuulan. Ang ganda ng panahon. Umuulan dito, maambon. Di siya ganun kainit. Vegetable nuggets. Tapos one fifty. Hindi ko napansin yung ano, basta kita ko lang kasi nuggets. Sabi ko, gusto mo na, ay! What? What? Uh, for adding? Okay, I'm coming. Hindi ko napansin eh, ano pala, vegetable. Sana gustuhan niya to. Kasi ano, nakikita ko yung carrots. <laughs> Nakikita ko yung carrots, nakalabas yung carrots. Mince naman, mince, mince carrots naman. Kaya, pangbaon niya. Ta, pakainin ko muna si Tonton.
Where's Ading?
Here.
Come anak ka.
I feed him with this.
You feed him?
Yeah.
Wow, very good man ang kuya. Oy.
I'm sorry, Dad.
So, sumama kami maghatid kay Asher. Kasi ano, dadaan kami bibili ng pintura, guys. Kasi nung naghahanap ako ng pintura, kasi ang alam ko talaga may tira pa kaming brown nung pinunturahan yung mga ajur. Nung pininturahan yung ano, hamba-hamba, hamba ng pintuan ba. Akala ko talaga meron. Ang naandun lang black at saka yung white. Walang brown. Kaya bibili tayo ng brown para mapinturahan na natin yung ating ano, screen door. Eh, madadaanan dito yung bilihan ng pintura. What have there? Turo-turo ka man dun, baby, oy. Nandito kami guys sa pinagpagawaan natin ng couch. Ayun yung couch natin. Tinanggalan ng ano, damit. Ayan daw yung ipapalit na foam. Papalitan pala yung foam sa loob. Kasi dapat yun yung foam nyo o yung kulay orange. Ngayon, papalitan. Ayan, iuwi namin yung tela kasi lalabhan yung nakalagay sa plastic. Ha? I don't need to see Asis. You just... Makapal na plywood.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ito, bilihan ng paint. Yung pinagbilhan din natin dati nung papintura tayo sa bahay. Parang ang laki naman. Siguro kahit mga half liter siguro. Ang dami naman. Ano lang ang kahoy sa bahay, yung mga pintuan lang. Hamba lang sa unahan ang ano, kahoy. Yung mga ibang ano naman, yun, yan, maliit. Maliit lang.
Sabi ko kay Asis, magpa-repaint tayo. Sabi niya, ay, huwag muna tayo magpa-repaint ngayon. May tonton pa magsusulat sa wall. <laughs> Wag daw muna. Pag lumaki na daw, saka kami magpa-repaint ulit. Lalo sa loob. Nakita niyo, Asis, we have that one. We have. Ha? Ah, one more. May isang ganyan sa bahay eh. Ah. At saka black kasi, meron yung black para sa steel. Yung black na color doon. Eh, kailangan wood para pintura para sa kahoy. Brush! Yung kalabasa ko guys, hindi na siya lumaki oh. Ay! Hindi na siya lumaki. Pwede na siguro itong ulamin. Oh. Katatapos lang ulan dito sa amin. Umambon kanina. Kaya, ang gagawin natin, mag-harvest ng pang-ulam. Ewan ko bakit itong kalabasa namin ay matinik. Masakit siya sa kamay pag hinarvest. Si Asis ayaw niya ng ano, bulaklak ng kalabasa. Gusto lang niya itong talbos. Tamang-tama, may nakabili kami ng patatas kahapon. O di, may lahok. Bukas daw, sabi ni Asis, Raksha Bandhan. Ang Raksha Bandhan yung paglalagay ng ano, ng bracelet ng brother sister. Sabi ko, bilhan natin ng ano, bracelet ang mga bata. Sabi ko, ako lang ba maglalagay? Parang yung ginawa ko kay Asher last year. Sabi niya, no, hindi daw pwede. Sabi ko, hindi naman magtitika ah. Maglalagay lang naman ng bracelet. Sabi niya, no. Di no. Wawa man ang mga anak ko. Walang maglalagay. Ito yung kinuhanan ni Didi ng ano, grass oh. Malinis. O, di ba? <laughs> Nakaano ako, <laughs> nakalibre ako ng linis dito sa may gilid. Kinuhanan niya ng dahon nung nakaraan.
Sabi ko nga ito oh, pagkain ng kambing. Pag hindi nila kinuha yan, ay kapag ako nagkaroon ulit ng oras at sinipag-sipag, tatanggalin ko yan. Kaya lang panigurado ito, kukunin to ni Ama. Ika-cut yan ni Ama. Ako, gising na si Tonton. Na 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 na. Isa na na. Na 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 na. Oh, ito na. Na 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 na. Na na na. La la. Oh, that's na. That's na. Na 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 na. La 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 la.